Resign to live longer. Ito ang babala ni Ozamiz City Police Chief Jovie Espinido sa mga politikong sangkot di mano sa kalakaran ng iligal na droga sa lilipatan niyang lugar.
Ito ang kasaysayan na pinakatatakutan na pulis ng mga drug lord sa Pilipinas. Sino-sino ang mga bigating drug lord na pinatahimik niya? Totoo nga ba na siya mismo ay sangkot sa iligal na gawain o sadyang idinawit lamang ang kanyang pangalan upang patahimikin siya? Ating kilalanin ang pinakakontrobersyal na pulis sa kasaysayan ng bansa. Si Police Chief Inspector Jovie Espinido ay ipinanganak noong ikalabing siyam na Oktubre taong nineteen sixty-eight sa San Miguel, Surigao del Sur. Hango ang kanyang pangalan sa pinagsamang pangalan ng kanyang mga magulang na sina Josephine at Vicente. Nakapagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Criminology at lisensyado na rin siya. Maliban sa pagiging pulis, bihasa rin siya sa pagiging mekaniko at mga elektroniko. Nang kabataan niya, sinasabing nagsipuntahan sa tahimik na bayan ang mga N P A na siyang pumukaw sa atensyon ng mga sundalo na magronda sa lugar. Sa panahon ng administrasyon ni Cory Aquino, naisip niya na magsundalo hindi lamang upang ipagtanggol ang bayan, ngunit upang baguhin ang sistema ng mga naliligaw na landas. Nasaksihan niya ang pambubugbog ng mga sundalo sa kanyang mga kaibigan dahil lamang sa hindi nito nagustuhan ang tono ng boses nila at pakikipagsiping ng mga ito sa mga kababaihan sa kanilang lugar. Si Espinido ay hindi pinakikialaman dahil vice mayor ang kanyang ama at kapitan naman ang kanyang ina. Aminado siya na may pribilehiyo siyang nakukuha at bago pa ito makapagtapos ng high school, hinimok ito ng kanyang kapatid na mag-apply sa Philippine Constabulary upang makapasok sa Army. Ngunit bago pa ito makapagtapos noong nineteen eighty-six, kumuha na lamang ito ng dalawang taong kurso sa pagka-mekaniko. Taong nineteen ninety, nagpakasal ito at nanirahan sa Ormoc, Leyte kasama ang asawa at doon ay nagtayo sila ng sari-sari store na pinuno nila ng maraming paninda. Nagkaroon sila ng isang ref para sa mga soft drinks at para magkaroon ng dagdag na kita ay naglagay din sila ng coco lumber at hollow blocks. Ngunit hindi nagtagal ay muli niyang nasaksihan ang pang-aabuso ng mga tiwaling pulis at dahil wala ng vice-alkalde o kaya naman ay kapitan na magpoprotekta sa kanya, ang mga pulis ay buwan-buwan dumadalaw upang mangikil at humingi ng pera.
Tinututukan din sila ng baril at dahil sa takot na saktan ang kanyang pamilya ay labis niyang pinipigilan ang sarili niya na manlaban dahil sa paniniwala nila'y legal ang kanilang negosyo, ngunit may pulis talagang mapang-abuso. Unang bahagi ng nineteen ninety-six, tuluyan ng mapuno si Espinido. Isang gabi bago sila magsara ng tindahan ay pinasok sila ng mga armadong magnanakaw. Pinadapa sa sahig at pinagbantaan na babarilin. Nilimas ng mga ito lahat ng paninda nila at kita. Kaya naman matapos ang insidenteng iyon ay nagdesisyon siyang pumasok sa kapulisan at ipinangako sa sarili at sa Diyos na pipigilan niya ang ganitong pagnanakaw sa abot ng kanyang makakaya. Ikalabing anim ng Setyembre taong nineteen ninety-six, pumasok siya sa P N P at na-assign sa Regional Mobile Group seven sa Negros Occidental. Isa sa pinakamalaking kontribusyon ni Espinido sa kapulisan ng Cebu ay ang maaresto niya ang mga sospek sa Chiong case, kung saan kabilang siya sa task force na Aznar at Hidaya. Dahil sa husay niya, nalipat siya sa Police Regional Office ng Anti-Narcotics Unit at ngayon ay nasa Presidential Anti-Organized Task Force or P A O C T F sa Eastern Visayas. Nang lumaon ay nilipat si Espinido sa Intelligence Investigation Division at kalagitnaan ng taong two thousand, nauna siyang itinalaga sa Ormoc at noong ika-isa ng Setyembre taong two thousand eight, napromote siya at naging kauna-unahang beses bilang police inspector dahil sa kanyang pagkakadiskubre na ang mayor pala ng syudad ay kasabwat sa illegal na gambling. Taong two thousand one, bago ang eleksyon, ay napatay niya ang isang takas mula sa Cebu at hinihinala ang tirador ng politiko sa kabundukan ng Metida. Sa labing dalawang taon niya sa serbisyo ay nakalikom siya ng walumpu't tatlong Commendation Awards. Isa na rito noong two thousand four kung saan naaresto niya ang isa sa pinakakilala sa larangan ng iligal na gawain na si Commander Danilo Mojado na isang ex-army na pinagsususpetsahan ng miyembro ng makakaliwang grupo at leader ng highway robbery. Taong two thousand eleven, bilang Chief of Police ng Gandara Samar at leader ng Special Corporation Task Group ay matagumpay niyang binuwag ang apat na pribadong militar ng mga politiko, kabilang na ang goons ni Mayor Antonieto Cabuenos na mayor ng Gandara na una nang naaresto ng team ni Police Inspector Espinido at Police Inspector Angelo Pueblos noong Agosto taong twenty ten dahil sa paglabag sa Republic Act seven one six six or Omnibus Election Code ng COMELEC o bawal na pagdadala ng mga armas sa panahon ng kampanya.
Siya ay inaresto kasama ang bodyguard niyang armado ng walang otorisasyon mula sa COMELEC. Sa isang pahayag naman, sinabi na inaresto ang alkalde dahil sa mayroon itong private army at kinilala rin ito bilang tagapagpanatili ng Malobolo Private Army na siya namang itinuturo bilang responsable sa ilang mararahas na insidente na may kinalaman sa politika sa siyudad ng Calbayog at mga kalapit nitong bayan sa panahon ng halalan. Taong two thousand twelve nang makakakuha muli sana siya ng promotion, ngunit nawawala ang mga dokumentong ipinasa niya sa nooy D I L G Secretary na si Jess Robredo. Sa ilalim ni Chief Inspector Elmer Sorea, muli siyang itinilaga sa Samar Province kung saan ay naaresto niya ang hinihinalang goons ng mga private military group sa loob ng tatlong buwan. Ngunit kalaunan ay iniutos na bawal na siya sa lugar na iyon. Taong twenty thirteen, bilang police chief ng San Miguel Leyte ay matagumpay niyang nalutas ang problema kaugnay sa iligal na droga, sugal at iba pang paglabag sa mga bata. Tulad ng nagawa niya sa Gandara, Samar, sa loob lamang ng tatlong buwan ay nakuha niya ang suporta ng komunidad, municipal parish priest, mga pribadong sektor at L G U para sa kanyang kampanya. Plano rin sana niyang linisin ang iba pang bayan tulad ng Ormoc, ngunit hindi na niya ito nagawa dahil sa pagsapit ng ikalabing walo ng Setyembre taong twenty fifteen ay pinahinto siya sa mga operasyon at itinalaga siya sa National Headquarters sa Davao Police Office noong ikalabintatlo ng Oktubre. Nang tanungin naman siya tungkol sa pamamaraan ay itinuturo lamang niya ang itaas o ang Diyos dahil bukod sa pagiging pulis ay siya rin ay team preacher sa simbahan ng Seventh-day Adventist Church kasama ang kanyang asawa. Naniniwala rin umano siya na kung gagampanan ng bawat pulis ang kanilang sinumpaan tungkulin ay bihirang manalo ang mga gumagawa ng mga iligal laban sa batas. Sa tagal niya sa kanyang serbisyo ay marami na siyang napatumba, kabilang na ang Martilyo Gang noong twenty eighteen, dahilan kung bakit nirekomenda ng D O J na sampahan ng kasong homicide si Police Chief Espinido, S P O Renato Martin Junior, P O one Sandaranaya dahil sa insidente na isinagawang raid noong twenty seventeen sa siyudad na kumitil ng anim na miyembro ng Martilyo Gang na itinuturing na isang notorious na robbery syndicate group na gumagamit ng martilyo at iba pang gamit upang basagin ang salamin ng kanilang ninanakawan na kadalasan ay mga alahas.
Sa kabilang banda, si Mayor Rolando Espinosa Senior ay isa sa pulidong nasa narco-politician list ni Pangulong Duterte. Sumuko si Espinosa sa P N P matapos mag-anunsyo si Pangulong Duterte na dalawamput oras na ultimatum sa kanya at kanyang anak na si Kerwin Espinoza. Ayon sa isang panayam, sinabi ni Espinido na noong lumabas ang warrant of arrest ni Mayor Espinosa ay ipina-turn over siya ni Judge Provincial City Jail ng Baybay. Nang panahong iyon ay alam na raw ni Police Chief Inspector Espinido na may posibleng mangyari kaya't naghain siya ng isang motion upang maibalik ang kustodiya sa kanya. Nagkausap sila bago pa man ilipat ang mayor at sinabi niyang takot daw ito at pinagbantaang hindi na siya aabutan bukas at hindi na nga nagbalik ang kustodiya ng mayor. Napasang naman ito nang nakadetain sa Baybay City Provincial Jail matapos ang isang shootout sa pagitan niya at isa pang cellmate laban sa C I D G noong ikalima ng Nobyembre taong twenty sixteen. Sa kabilang banda, si Mayor Reynaldo Parojinog Junior naman ay kabilang sa pamilyang Parojinog na galing sa grupong Kuratong Baleleng na dating grupo na itinayo upang pigilan ang mga rebeldeng komunista. Ngunit sa huli ay inabuso ang mga kagamitang militar na ibinigay sa kanila at ginamit ito sa masasamang gawain. At sa dami ng mga ito at itinuturing na ang mga ito na sindikato hanggang sa nakapasok sa politika madaling araw ng ikatatlumpu ng Hulyo taong twenty seventeen. Ang C I D G at Ozamiz Police ay nagtungo sa bahay ng mga Parojinog upang isagawa ang anim na search warrant sa mga ito at ilan pang mga ari-arian ng pamilya. Nanlaban umano ang mga tauhan ng Parojinog kaya nagkaroon ng palitan ng bala sa pagitan ng mga Parojinog at mga opisyal ng batas. Kabilang sa napa sa engkwentro ay sina Mayor Reynaldo Parojinog Junior at asawa nitong si Susan at ang kapatid niyang si Octavio Parojinog Junior Ayon sa isang panayam ni Chief Inspector Jovie Espinido na nanguna sa team na nagsagawa ng search warrant, ay naisana nilang mahuli ng buhay ang mga Parojinog upang malitis ang mga ito. Sa mga nagawa ni Espinido, nakilala ito sa kanyang pamamaraan ng paglinis ng mga bayan mula sa iligal na droga. Ikalima ng Pebrero taong twenty twenty, pansamantalang tinanggal sa pwesto si Espinido. Ikalabindalawa ng Pebrero naman, nagulantang ang bansa na inanunsyo ng D I L G Secretary na si Eduardo Año na kabilang si Espinido sa dalawandaan at limampu pito na mga pulis sa narco list ni Pangulong Duterte. Malaking sampal ito sa war on drugs ng Pangulo dahil isa si Espinido sa pinagkakatiwalaan niya. Ito rin ang poster boy ni Pangulong Duterte sa kanyang kampanya kontra droga. Sa katunayan, buong buo ang tiwala ng Pangulo na noon lamang Oktubre taong twenty nineteen ay inilipat sa Bacolod City na ayon sa Pangulo ay masama ang tama sa droga at ang kanyang utos ay magtungo doon at itumba lahat ng mga pasimuno. Ngunit dahil napasama ang kanyang pangalan sa talaan ay nangangahulugan na ito nasangkot nga siya. Isa sa ilalim ito sa validation at investigasyon. Ayon kay Kerwin, si Espinido umano ang nagsisilbing tulay ng bagman na si Roy Dayan at si Senator De Lima ay tumatanggap ng suhol. Ikalabing apat ng Pebrero taong twenty twenty, nagkomento si Pangulong Duterte na maaaring parte ng black propaganda ang pagkakasangkot ng pangalan ni Espinido sa listahan. Ayon sa balita, hindi alam ni Espinido bakit siya napasama sa listahan, ngunit suspetsa niya matataas na politiko at opisyal ng kapulisan ang nasa likod ng pagkakasangkot ng kanyang pangalan. Ikadalawamput apat ng Pebrero taong twenty twenty, inanunsyo ni Ren Pablico Pamosposan, Western Visayas Director, na malinis na ang pangalan ni Espinido sa kanilang rehiyon. Hunyo twenty twenty naman, ilang buwan ng pagiging floating status ni Espinido ay muli itong itinilaga sa Visayas Police. Dahil sa husay ni Espinido sa kanyang trabaho, may nagtangka na dungisan ang pangalan niya, ngunit sa huli nanaig pa rin ang katotohanan at nilinis pa rin ang pangalan niya. So ngayon, alam mo na ha.